Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi nga ngayon matanggap-tanggap nito ngang bruhang si Libby ang kanyang naririnig at nakikita nga kung gaano at kung paano ipaglaban nga nitong si uh, Savior, ito ngang si Princess na sinabi nga niya sa stadium sa school na si Princess ang prinsesa ng kanyang buhay, at dito nga ay binigyan niya pa ito ng isang bulaklak at patunay nga. At dito nga ay ipinagsigawan ni Savior na si Princess nga ang kanyang girlfriend at siya lamang ang nag-iisang prinsesa sa kanyang buhay, habang ito namang si Libby, habang pinapanood nga sila ay masakit na masakit ang kanyang kalooban dahil nga nung sila ang mag, uh, mag-on ay hindi nga ito nagawa ni Savior dahil nga kung bakit hindi ito nagawa Libby, dahil alam ni Savior na masama ang ugali mo at hindi mo deserve na ipaglaban at ipakilala sa, sa buong uh, campus ng school dahil uh, hindi ka naman karapat dapat para kay Savior. At ngayon ay nakita at nakilala niya na ang babaeng karapat dapat para sa kanya. Well, sorry ka na lang dahil ikaw din mismo ang nag-udyok or nagtulak kay Savior para nga mas ipakilala at uh, ipagtanggol niya sa harap ng maraming tao or sa buong school ang katotohanan silang dalawa ay mag, uh, magsyota na or mag-boyfriend girlfriend na dahil ikaw din ang nagbully sa kanya. Kaya't ngayon kung ano man ang sakit na iyong nararamdaman ay kasalanan mo ang lahat at wala kang dapat sisihin kung hindi ang sarili mo dahil yan kasi sa kagaspangan at kapangitan ng pag-uugali mo, kung kaya't ngayon ay namnamin mo at uh, dibdibin mo ang sakit na iyong dinaranas at iyong, ang sakit na iyong nararamdaman dahil yan ay dulot mo at ikaw din ang siyang may kasalanan na bumalik lang sa iyo ang lahat ng sakit na ginawa mo at ngayon ikaw ang napahiya at kahiyahiya sa buong school dahil sa ginawa mo. Mas ngayon uh, pinanigan na ng mga tao ito ngang si Princess dahil ipinakilala at pinakita ni Savior kung gaano kabuti at kabait ang puso ng isang princess. Kaya't ngayon ay wala kang magagawa kung hindi ang umiyak at magtungayaw dahil nga sa sobrang selos at galit mo. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye!